Ang naganap ay obvious at hindi nangangailangan ng anumang paliwanag. At habang umaalis si Bai sa silid, tiningnan niya ang likod niya ng huling beses na may isang ebidente kapalaluan sa kanyang mukha. Nagbihis siya, nilagyan ang sarili ng plague robe, at habang ginawa niya, inaabisuhan siya ng sistema na ang lahat ng kanyang attributes ay tumaas ng lima, at siya ay dalawa sa lima pagdating sa paglalagay ng sarili ng plague set part. Ang kanyang day's dungeon raid sa sewer ay nagbasura lamang ng isang plague set pagkatapos ng tatlong attempts. Ngunit kung makakakuha siya ng isang plague set part pagkatapos ng bawat tatlong attempts, kung gayon maaari niyang kolektahin ang full set sa loob ng tatlong araw. Sa sandaling iyon, si Bai ay nakakuha ng isang system alert sa kanyang chat group. Ang isang member sa pangalan na Dreamy ay nagsimula ng isang private chat kay Bai. Dreamy, sa pagtingin sa mensahe, ito ay nagbabasa na napanood ni Dreamy ang kamakailang strategy video ni Bai. Nagbigay siya ng patnubay batay sa talents at abilities ng bawat tao. Si Dreamy, sa kabilang panig, ay hindi magaling sa combat. Kaya ang pag-contact kay Bai sa sandaling ito ay upang makuha ang kanyang patnubay. Okay ba iyon? Napagtanto na ito ay isang tao lamang na naghahanap ng patnubay. Sumagot si Bai, ang patnubay ay nangangailangan sa akin na magkaroon ng isang tiyak na pag-unawa sa iyong talent. Kung nagtiwala ka sa akin, kung gayon ipadala sa akin ang iyong talent details at matutulungan kita pagkatapos tingnan. Kung hindi mo gustong ibunyag ang iyong talent details, ang iyong attributes details ay ayos din. Ngunit sa iyon lang, hindi kita matutulungan ng lubusan. Sumagot si Dreamy agad pagkatapos basahin ang tugon. Hindi, kung ito ay nakasalalay sa talent details, ibibigay ko ito sa iyo ngayon, sabi niya. Si Bai ay nalilito. Hindi pa niya narinig ang isang tao na nagngangalang Dreamy sa kanyang nakaraang buhay. At ang mga tao sa grupo ay lahat ay pioneers, kaya kailangan siyang maging magaling. Ngunit sa sandaling iyon, ang mga mata ni Bai ay lumaki sa pagkabigla nang ipinadala ni Dreamy ang kanyang talent details. Dream Butterfly na may dream points na tatlumpu't isa, isang S S S level talent na may walang hanggan na paglaki. Nakita ito, sigurado siya na walang paraan na ang kapangyarihan ni Dreamy ay maaaring hindi kilala sa kanyang nakaraang buhay. Kaya nangangahulugan ito na namatay siya sa kanyang nakaraang buhay. Sumagot si Bai na nagsasabing ang S S S level talents ay sobrang komplikado. Maaari mo bang sabihin sa akin ang mga effects ng iyong talents at skills? Tanong niya. Sumang-ayon si Dreamy at sumagot na ang kanyang Dream Butterfly ay ang ability na pumasok sa Dream World na kapareho ng tunay na mundo at maaari rin itong gamitin upang pumasok sa Dream World ng ibang tao. Nagpatuloy siya na ang ilang mga bagay ay maaaring kunin mula sa Dream World. At sa iyon, siya ay naging Dream Weaving. Ang Dream Weaving ay tungkol sa pag-aayos ng anumang bagay sa Dream World.
Gayunpaman, napakaliit lang ng maaari niyang ayusin sa ngayon. Bukod pa rito, para makasama si Bai sa panaginip, kailangan niyang imbitahan ang tao sa kanyang dream world sa pamamagitan ng paglikha ng isang dream totem. Binasa ni Bai ang mensahe ng may ngiti. Alam niya na ang talent ay halos walang kalaban hanggat walang nakakahanap sa kanyang tunay na katawan. Nagpadala si Dreamy sa kanya ng isa pang mensahe na nagsasabing gusto niyang padalhan si Bai ng isang dream totem sa anyo ng isang larawan. Pagkatapos, si Bai ay maaaring pumasok sa dream world at gabayan siya. Hindi sang-ayon si Bai sa ideyang iyon dahil kung papasok siya sa kanyang dream world, wala siyang anumang proteksyon. Nakiusap si Dreamy kay Bai na huwag siyang tanggihan. Maaari siyang pumirma ng isang Evolver's contract kasama niya, na nangangako na huwag gumawa ng anumang nakakapinsala kay Bai. Isang Evolver's contract. Ang mga mata ni Bai ay lumaki sa pagtataka nang binasa niya ito. Medyo hindi sigurado, nagtanong si Bai kay Dreamy kung ang ibig niyang sabihin ay isang Evolver's contract na kinikilala ng Universal Will, na nagkakahalaga rin ng hindi bababa sa sampung gold coins. Ito ay nagtanong kay Bai kung bakit niya kailangan ng kanyang combat advice. Gayunpaman, handa siyang isacrifice ang sampung gold coins. Bukod pa rito, kung ganyan siya kaina sa combat, paano siya nagkaroon ng sampung gold coins sa simula? Ang mga monsters na pinapatay ko sa Dream World ay namamatay din sa tunay na buhay, sabi niya. At maaari kong ayusin ang explosion rate ng mga monsters sa Dream World sa pamamagitan ng Dream Weaving. Kaya, mayroon lang akong sapat na gold coins. Binanggit din ni Dreamy na maaari siyang magbigay kay Bai ng iba pang mga gantimpala na interesado siya. Ang mga ito ay dalawang skill books. Ang unang skill ay Spiritual Perception Delay Skill Book. Alam ni Bai na ito ay isang makapangyarihang ability at masasabing hindi ito mas masahol kaysa sa Virus King ni Bai. Ang pangalawang skill ay City Building Order, isang Grade F special item. Sa sandaling ito, nakiusap muli si Dreamy na sinasabi kay Bai na bagaman maaaring malakas siya sa kanyang mga panaginip, siya ang eksaktong kabaligtaran sa katotohanan. At bukod pa rito, mayroon siyang isang malakas na gut feeling na kung hindi niya mapapabuti ang kanyang combat skills, siya ay mamamatay maaga o huli. Sa pagbasa nito, agad na naisip ni Bai na ang kanyang instincts ay tumpak. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang mga abilities ay walang anumang physical improvements. Ito ay isang hindi kapani-paniwalang kahinaan. Sige, kung gayon, ipadala sa akin ang Evolver's contract. Sumang-ayon si Bai na turuan siya. Dahil handa si Dreamy na pumirma sa contract, tutulungan niya siya. Pagkatapos ng lahat, ang isang ganoon kalakas na talent ay dapat i-recruit para sa kanyang gamit. Mga segundo pagkatapos, ang Evolver's contract ay ipinadala, na balido sa loob ng dalawampu't apat na oras, at si Bai nang walang pag-aatubili ay sumang-ayon at nilagdaan ang contract.
Takip silim na at sa ikalawang bedroom ng villa, si Bai ay walang sawang nagpapahinga sa kanyang kama. Ang Dream Totem ay nangangailangan kay Bai na mag-relax at mag-focus sa loob ng tatlong minuto upang i-activate. Ngunit tumagal ito ng mas matagal kung ang isang tao ay may binabantayang personalidad. At si Bai ay nagkataon na nahulog sa sitwasyong ito. Alam niya na kung ang ability ni Dreamy ay mag-e-evolve sa punto kung saan posible na magising at managinip sa parehong oras, kung gayon ito ay nakakatakot. Ang contract ay kalaunan na activate habang si Bai ay nahulog at dahan-daang nagising sa apartment ni Dreamy sa Dream World. Tumayo siya, kumuha ng isang pares ng mga hakbang nang makita niya si Dreamy sa unang pagkakataon. Si Dreamy ay naging isang maliit na pink-haired girl. Hello, group leader. Maligayang pagdating sa Dream World, sabi niya ng nerbiyos. Ang aking ibinigay na pangalan ay Mangum, tulad ng Dream. At pumirma lang ako ng isang contract sa iyo, Kuya Bai. Ipinakilala rin ni Bai ang kanyang sarili bilang Bai. Kaya ito ang mundo ng iyong mga panaginip, tanong niya. Hindi ito angkop para sa combat training. Oh, hindi dito. Nilinis ko ang isang gym na hindi malayo mula dito. At habang sinabi ito ni Mangum, binuksan niya ang isang portal mula sa kanyang apartment patungo sa labas na mundo ng panaginip. Nakita ito, si Bai ay nagulat at humanga. Ang layout sa labas ay magkapareho sa lungsod bago ang pagdating ng Universal Wheel. Ito ba ang gym? Tanong niya. Tila ang iyong dream world ay sobrang laki. Nang marinig ito, si Mangum na may isang maliwanag na ngiti ay nagpasya na linawin ang isang bagay. Ipinaliwanag niya na ang dream world ay independent at hindi kabilang sa kanya. Gayunpaman, siya bilang isang dream traveler ay maaari lamang pumasok at baguhin ito. At batay sa kanyang paggalugad, simula nang mag-dream travel siya, tila ang dream world ay isang pagmuni-muni, reflection, ng tunay na mundo. Naunawaan ni Bai at sinabi kay Mangum na dapat silang magsimula, wala silang oras na sasayangin. Pumunta tayo sa gym ngayon at simulan ang iyong training. Sumang-ayon si Mangum at pinamunuan si Bai sa pamamagitan ng portal habang naglalakad sila sa itaas ng lungsod. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating sila sa isang basketball court sa loob ng Dream World. Si Mangum na nagkaroon ng isang direktang authority sa Dream Space ay sumimpol lang na nagsnap ng kanyang mga daliri. Hayaan na may ilaw, sabi niya. Pagkatapos agad sa pagsasabi nito, ang buong court ay naliliwanagan. Tiningnan ni Bai ang paligid, pagkatapos ay bumalik kay Mangum at nagkomento na mukha siyang isang middle school girl pagkatapos ng lahat, kaya ang lugar na ito ay nababagay sa kanya. Sumagot si Mangum na siya ay isang novelist bago ang apocalypse. Umupo si Bai at sinabi kay Mangum, kaya ang gusto mo ay palakasin ang iyong mga abilities sa tunay na mundo. Kung gayon ang pinakamahusay na paraan upang gawin iyon ay sa pamamagitan ng pag-aaral kung paano lumaban.
Nagpatuloy siya na sinasabi sa kanya na huwag gamitin ang kanyang Dream World abilities laban sa kanya. Dapat lang niyang gamitin ang kanyang lakas sa paglaban sa kanyang kasalukuyang level. Ipinaliwanag ni Mangum na ang lahat ng kanyang attributes ay naboost sa level ng kanyang mental strength sa Dream World at ang kanyang kasalukuyang mental strength ay apatnapu't walo. Kaya dapat maging maingat si Bai. Tumayo si Bai at sinabi sa kanya na huwag mag-alala. Dapat lang niya siyang atakihin ng lahat ng mayroon siya. Nang marinig ito, kinuha ni Mangum ang isang fighting posture at sa isang malakas na sigaw, naglunsad siya kay Bai na may isang nakasarang kamao. Si Bai ay sumimpol na tumabi ng may minimal effort habang si Mangum ay kumuha ng isang indayog at nawala, na nagpatamba sa kanyang sarili sa balanse sa proseso. Tinasa ni Bai ang sitwasyon at nagkomento na ang kanyang timbang ay unbalanced, hindi niya kayang tamaan ang target at hindi rin kayang umurong. Muli, sa pagkarinig nito, sinubukan muli ni Mangum. Tanging sa oras na ito, siya ay naglalaglag ng mga suntok sa lahat ng dako na nakapikit ang kanyang mga mata. Ang tagpo ay sobrang parang bata na si Bai na may isang mapanukso ng ngiti ay nagtanong, ito ba ang turtle punch sa isang children's martial arts school o anumang bagay? Well, una kailangan mong kontrolin ang iyong balanse. Ang isang suntok na hindi maaaring mabawi ay ang pinakamahina. Ang pangalawa ay kailangan ni Mangum na tukuyin ang kanyang target, ilantad kung saan niya gustong tamaan sa halip na tumama ng randomly. Ang pangatlo ay kailangan niyang bantayan ang kanyang kalaban at huwag magpakabaliw sa kanyang sariling pag-atake. Ngayon, na si Bai ay nagkaroon ng isang pag-unawa sa kasalukuyang level ni Mangum, sinabi niya sa kanya na tandaan ang mga tatlong punto na sinabi niya lang, at magiging ayos siya. Kasalukuyan, habang sinubukan kitang atakihin, ang bilis ng aking mga suntok ay mga dalawampu at hindi mo ito kayang hawakan. Humihingi ng paumanhin si Mangum para sa kanyang mga kakulangan. Nang marinig ito, sinabi ni Bai sa kanya na wala nang pangangailangan na humingi ng paumanhin. Dapat lang siyang magtrabaho ng husto sa training. Ang pagiging malapit kay Bai ay nagpalito kay Mangum ng kaunti. Nangako siya na gawin ang sinabi sa kanya at magtrabaho ng husto. Ang tagpo ay lumipat sa villa at pitong araw ang lumipas. Takip silim na at sa loob sa lounging hall. Iniulat ni Song Zhang kay Bai na ang lahat ng mga batas ay itinatag na at napost na sa komunidad. Mayroon ding mga tao sa harap ng bawat billboard na responsable para sa anumang paliwanag na kinakailangan. Nang marinig na ang state ng Dongshan area ay nasa tamang landas na, ipinagbigay alam ni Bai kay Song Zhang na aalis siya ng maaga sa susunod na araw. Nililinis niya ang Dongshan area sa nakaraang ilang araw. Ngunit ngayon na ang lugar ay matatag, ang pamamahala ng buong lugar ay iiwan sa kanyang mga kamay. Nagulat, nagtanong si Song Zhang kung bakit aalis si Bai ng ganoon kaaga.
Una niyang naisip na mananatili si Bai ng ilang sandali pa. Pagkatapos ng lahat, ang plague group ay nawawala ng isang piraso. Sinuri ang status window ng plague group, na ngayon ay apat sa lima. Sumagot si Bai na wala siyang oras upang maghintay para sa isang E-grade group pa. Mayroong maraming mga pagkakataon at mahalagang kayamanan sa labas, at kailangan niyang lumabas doon at kunin ang maaari niya bago huli na ang lahat upang gawin iyon. Nang marinig ang dahilan ni Bai, si Song Zhang ay yumuko ng malapit at inilagay ang kanyang mga braso sa kanyang mga balikat, nagpapaalala sa kanya na isipin din sila. Kailangan niyang bumalik sa kanila ng ligtas. Kung hindi, kung ang Emperor Base Palace ay baha ng mas maraming harem, walang sino man ang makokontrol nito. Oh, may baha ba sa aking lupa? Kinwestiyon niya sa isang mapang-akit na paraan. Kung mayroon, kung gayon tawagin silang lahat. Magkakaroon tayo ng isang magandang talakayan ngayon tungkol sa kung paano isara ang water outlet upang maiwasan ang baha. Si Song Zhang ay on board, sumasang-ayon na gawin ang mga utos agad. Huli sa gabi, isang matindi na talakayan ang naganap at ang buong villa ay napuno ng mga umalingawngaw na daing mula sa harem ni Bai. Tumagal ito sa buong gabi hanggang sa susunod na umaga. Kaya maaga sa susunod na umaga, ang buong harem ay nahimatay mula sa pagkapagod. Nagbihis si Bai at umalis sa silid na sinasara ang pinto sa likod niya. Si Chinger na nagkataon na naghahanap ng isang tao ay lumitaw agad pagkatapos. Sa pagkakita kay Chinger, tinanong siya ni Bai kung naghahanap siya ng isang tao sa loob ng kanyang silid dahil wala pang nagising. Sumagot siya na naghahanap siya sa kanya. Nang marinig ito, nagtanong si Bai kung ano ang problema. Iniulat ni Chinger na mayroong isang tao na nagdudulot ng gulo sa settlement sa paanan ng bundok. Si Bai ay medyo nalilito kung bakit siya naghahanap sa kanya para sa ganitong uri ng bagay. Hindi pa ba na-post ang mga panuntunan ng komunidad? Lumingon siya upang harapin siya at nagpatuloy na nagtataka kung bakit hindi niya inaayos ang anumang isyu ayon sa mga panuntunan.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.